So ngadto na mi paingon, guys, sa unahan kay manguha na ang mga bata og kuhol. Ganahan man sila magbasa-basa, magjatak-jatak, magjapak-japak ngadto sa katubigan. So ato na lang pud silang suportahan sa ilang gusto. Ato na lang pud silang tagaan og maanindot nga higayon para malingaw sila sa ilang pagkabata. <laughs> Kay puhon og managko na na sila, mamroblema na pud na sila. <laughs> Mamroblema sa salapi, mamroblema sa love life, mamroblema sa panginahanglan sa adlaw-adlaw. Daghan silang problema puhon. <laughs> Ah. Oh my God. Mga bata, mag-enjoy lang kayo dyan.
Oo.
Sige, mag-enjoy lang kayo dyan. So, mao to, guys, nindot kaayo ang relocation area. Makita ninyo, guys. So, ayan, di ba? Super! Ayan yung pabahay. Ito yung front. And yung doon, among gagian diri mo to ang ano sa dito ang gibuhat ang uban pa mga building sa likod, no? So, anyway, mga alaga kong iro, dali mo nga ri. So, ang mga pudya, guys, kay nagdula-dula pa sila ngadto. And wala pa sila mingari sa katubigan tungod kay mas ganahan pud sila mag kuan, mag angkat-angkat. Angkat? Angkat-angkat. Ah, magsaka-saka, angkat-angkat lagi. And <laughs> so mao jud paborito sa akong mga alagang iro, mga una po na sila mga dahon kay kuno matud pa nila basig ikabuhi sila, no? So kinahanglan nila nga mukaon og mga dahon kay usa man pud na sila na nga makatabang, no, para mawala ang ilang suol sa ilang tiyan, no, para makalibang sila og tarong para ha.
Hello.
Yes, sige Malirin, enjoy your life.
Hello.
<laughs> Nakakuha na kag kuhol, Malirin? Daghan na, Malirin, kay atong tunuan. <laughs> Ah. So ayan si Malirin, guys, sobrang excited. Sobrang masaya. Asa ka, Lin? Ah, dali ko ah. So ato ani nga rit
Nag-aiming ko ni Papa Jesus.
Oh, very good, very good, very good. Pagpatuloy mo yan. Okay, hoy mga bata, doon na kayo sa may canal. Okay, very good. Very good, very good, very good. Ay!